Good morning, guys. Yan, time check, 6:17 AM ngayong araw ng Martes. So going to Lucena ako. Nandito ako ngayon sa Sariaya. At hindi ako nakapag-video kanina kasi madilim pa kami umalis ng Makati. Umalis kami ng Makati 4:30, so madilim. Kaya hindi na lang din ako nag-video. So dito na ako sa Lucena ngayon. Medyo maliwanag na kaya dito na ako mag-start mag-video papuntang ay Sariaya pala. Sariaya, dito na ako sa Sariaya habang yung si ma'am nag-withdraw. Sinamantala kong mag-video. Tapos yun, going to Lucena na kami from Sariaya to Lucena. Malapit na lang, maiksi na lang ang tatakbuhin ko. Kaya, yun. Let's go!
Kala ko bili ka 7-Eleven.
Liwanag na. Nakatulog naman po kayo, ma'am.
Idlip, idlip.
Iglip, iglip. <laughs> Minsan madidisturbo kayo sa pag nalulubak tayo. Kasi hindi ko po kita yung lubak.
Oo nga eh.
<laughs>
Eh, Elmer, sabi mo magsi 7-Eleven ka.
Okay na po. Ayos na. Doon na lang siguro. Tubig lang naman.
Bahay na lang.
Oo.
Breakfast na lang tayo. Okay. Hindi ko na nga pinag-prepare ang asawa ko dahil sabi ko, dali ba nga kalalabas lang ng biyenan ko.
Mhm.
Baka mas stress-stress pa siya.
Oo nga.
Sabi ko, ano na lang, madami naman dun. Madami naman dun mga lugawan, anuhan, whatever. Baka siguro sa lunch na lang siya mag.
Itong ginawa kong stand para sa kanya. Yung ano po kasi yan, yung camera na yan, pang ano, pang helmet. So ginawan ko lang siya ng paraan para may stand dito.
Gamit mo.
Alala.
Bakit? Bakit siya?
Bakit siya sinalubong?
Bakit siya pwede doon? Okay lang ba yun?
Ay, siyempre po, hindi pwede yun. Bawal yun. Eh, okay lang po sana kung libre. Eh, may nakasalubong siyang jeep na una sa atin.
Okay siya.
Ano, going to Lucena. Lapit na kami. Buti po, wala pa pong traffic dito.
Oh.
Pasensya.
Ah, pwede rin pala sa kabila. Oo. Pwede rin pala dyan sa kabila.
Kalumpang na tayo. Kalumpang na kami. Okay. Hello.
Diyan talaga yun. Saan tayo, ma'am?
Diretso.
Diretso. Ah, dito yung bus siguro.
Oo, dyan ang bus.
Okay. Bicol. Biyaheng Bicol. Oo, tama. Doon nga po biyaheng Bicol. Kasi nakabiyahe na ako ng Bicol.
Tayo diretso. Pero mamaya, dun ang labas natin.
Wow. So, dito sa Lucina, ano pa dito?
Tama ba?
Wala.
Kinuha po ni Elmer in 2 hours.
Oo po, kasi 4:30 tayo umalis, ma'am, no?
Kasi parang 4:30 tayo naka-ano eh.
4:30 na tayo nakatake off. 6:30 dumating na Lucina yun, 2 hours na.
Ganon din naman ang husband ko pagka ano, sariling sasakyan. Makukuha mo talaga kasi walang hinto-hinto eh. Unlike pagka nag-commute ka, tatagal ka sa hinto, magsasakay, magbababa,
Oo. Yung 2 minuto po na hinto, napakalayo na narating mo nun.
magsa-stop over, dahil yung mga naiihi.
Oo, gano'n.
Yan. Ito, diretso na ito, malapit na tayo, Elmer. Yung hipag ko dyan nakatira. Sa Santa Isabel, no?
Ah, dito sa village na to.
Yung isa naman dun sa Calmar.
Santa Isabel. Wala pang masyadong tao sa kalye. Lamig din dito.
Ganyan mga content mo, Elmer.
Hindi po. Ang content ko po ngayon puro pagti-trail.
Real.
Opo. Ngayon lang ako, hindi kasi ako nakapag-trail kahapon. Anong linggo, ma'am? Kasi nga ay piyesta. Hindi kami umalis. Wala akong pang-upload. So dito, try kong gawin to para pwedeng pang-upload baka sakali. Welcome.
Diretso lang tayo, ma'am, no?
Oo, diretso lang.
Sa ano na to, sa rotundang to. Welcome to Bagong Lucena.
Yan kung yung ito ang kung tawagin ay Kalumpang.
Kalumpang.
Diba hindi ka mahihirapan dahil dire-diretso lang.
Kalumpang Lucena. Oh.
Wala naman tayong niliguan, di ba?
Wala. Dire-diretso lang talaga. Kalumpang. Sunset. Laki.
Sarado pa rin ang mga bilihan. Diyan na-confine ng ano ko.
Ah, hospital po pala yan, no?
Mga biyanan ko. Oo, hospital yun. Lucena United.
Public po.
Hindi, private.
Private.
Yung private, yung public yata Quezon Memorial Hospital. Yung sa nagpunta recently si Madam Liza. Liza Marcos.
Yun lang po yung public.
Eh, meron pa naman. Meron pang Mount Carmel, private din yun. May Kalayan. Nagturo ako doon sa Kalayan. Doon yun sa may bang tawa, papunta na yun ng ano eh. Dito rin, nagtuturo ako sa seminaryo dyan. Lapit na tayo, Elmer.
Malapit na po.
Mm.
Di ba po may pasukin yun sa loob?
Oh, dito, doon ka. Doon tayo kakanan. Doon pa lang tayo kakanan.
Ah, yun lang po yung natatandaan ko na parang may pasukin sa loob.
Doon ka muna magpa-park, makikiusap ako doon. Kasi medyo malayo-layo. Lalabas ka pa eh.
Kasi ang daming tao. Kaya may ano yan, businesses.
Hindi tayo.
Yan, yan yung school ng Quezon National High School. Hanggang dun yan sa likod.
Oo, ito nga po yun.
Yung simbahan kung saan ako nagsiserve. Doon mo ako, yung di ba noon, inano mo ako? Hinatid mo ako?
Opo.
Diyan yon. Simbahan ng Lourdes. Ano na to? Elmer, na tayo dyan. Pagka may tinda na si Annalyn, papakainin kita ng lugaw. Yan, dyan. Yan yung kaibigan ko yun.
Dito po.
O, parang tanong natin kung meron na. Ay, hindi ba ito nabababa?
Yeah.
Kaya meron na? Ah, okay. Lahat wala. Ano ba yan?
<laughs>
Malas ni Elmer.
Eh, mamaya pa naman po tayo, di ba?
Aga kasi, oh.
Parang natatandaan ko, ma'am. Parang kumain ako dito bago ako umalis.
Pumunta. Ah, talaga.
Opo. Ah, kasi may nakita akong, sabi ko, uy, parang siyang guto.
Oo, kasi nga nagmamadali ako noon, hindi na tayo nakakain.
Opo.
Ayun, dun kay Elmer, diretso ka lang. Sagot na kita dyan, sasabihin ko dun.
Papasok po tayo sa loob?
Oo.
O sa labas lang muna?
Magpapaalam ako. Hindi, sasabihin ko. Pwedeng dyan ka na. Tanong ko kung hindi, kung walang lalabas.
Doon, doon po sa loob?
Oo. Sa harap ng tindahan. Diyan. Dito ka lang sa side na to. Hanggat may tatabi mo. Baka kasi may lalabas eh.
Dito po.
Oo.
Okay. Teka lang.
Sasabi ako. Kasi mas delikado sa labasan eh.
Eh, mukhang okay lang din naman po doon.
Hindi tayo nakakatiyak eh.
Malayo nga lang ang paghakot ng ano.
Hindi tayo nakakatiyak eh.
Sa bagay, opo.
Kung pwede dahil hindi ko pa nakakausap yung ano eh.
Ah, okay.
At least dito makakausap ko.
So yun mga kapatid, dito na kami.
<laughs>
Ayun, thank you at safe naman yung biyahe namin. Thank you, ma'am.
Hello?
So yun, after lunch yata, back to Makati na kami. Oh, thanks God at safe ang biyahe namin mga kapatid.
Biscuit! Biscuit!
Ayun guys, time check muna ako, 9:30. Oh, ano, <laughs> naglag ako. Nakatulog na ako lahat-lahat, so hindi pa kami paalis. Nandito pa rin kami sa Lucina. Baka malapit-lapit na rin umalis kasi nakapagkarga na, nakarga na yung ibang gamit. Ayan. Basta yan. Katabi ko yung ibang gamit. So, hindi lang pala yung aso yung susunduin. Nag-aakot pala ng gamit si Ma'am Mildred. Kaya, ayun. 9:30 na. Kanina ay 6:30 kami dumating. Eh, 6, oh, tama, 6:30. Ngayon 9:30 na, 3 hours na kami dito. Buti nakatulog na rin ako. So, antay ko na lang yung luggage, dalawang luggage pa yun nandun. Medyo malayo-layo kasi pinagkuhanan. So, gura na kami. Back to Manila na. Ay, nako ah. Hirap ng buhay, driver.